Hindi na kinukuha siya. Ito.
Kate, bigay mo to kay kuya. Eh, tago to sa kuya mo.
Ito, pinaan, may nagpalit to, apat na manok. Oh.
Apat na manok tayo.
Eh, mahal din ng manok ni Kero eh.
Kaya nga.
Eh, ito, mahal daw naman talaga. Pag nabili ito, nasa thirty raw, forty. Hmm. Bali, ito, aso namin, bali lima na, na nasa bundok, dalawa. Saka dito tatlo. Dalawang may lahi. Ito isa, ano ito, Belgian.
Belgium.
Belgian. Yung isa, Husky. Yung isa, Hapon. Yung isa, ano, Askal.
Husky ang ilong.
At dalawa.
Husky ang ilong.
Ha? Bulldog yung isa.
Hachi. Summer. Summer. Summer, summer. Ay, summer po. Bagong dating, bagong dala. Oh. Apat na manok ang kapalit. Apat yata o tatlo. Hmm. Ang mukha. Oh. Hindi kayo. Yung isang husky, tuta pa lang, kalahati na nito. Haro sa akin na kero.
Matangkad pa nga sa akin.
Yung isa naman, pinakamaliit, si husky. Kulay puti, parang wolf, at napakatapang oh. Hindi namin mapakawalan. Pagka nakakita ng tao, talaga na gano'n. Nagbababargas. Kami lang ang kakilala eh. Summer. Hmm. Salamat.